Narito na ang Bulacan, ating balik-balikan. Tara, samahan niyo ako at tunghayan ang pagpapaningning ng Tanglawan Festival dito sa tahanan ng Sinulog, ang Cebu City.
Sugod na sa Sinulog, kitang tanan mangpit Senyor.
Senyor kang lolo kini, Senyor kang lola kini, Senyor kang tatay kini, Senyor kang nanay kini.
Ang Sinulog ang pinakamalaking festival sa bansa na nagkikwento ng pagdating ng Katolisismo sa Pilipinas.
Sinulog is the parang isa sa mga foundation of the Catholic faith in the Philippines, di ba? In fact, tinawag nga yung Cebu na Cradle of Christianity in the Far East. Tsaka kaya Sinulog was created out of that ano yung gift ng Santo Niño image kay Raha Humabon. Dito sa Cebu yun eh. Dito nag-umpisa. So, mula noon, na last 1990, nagkaroon ng festival dito, Sinulog.
Sa pagdiriwang ng Sinulog ngayong 2025, kasabay ng Jubilee Year ng Simbahang Katolika, makasaysayan ang pagsali ng tatlong festival mula sa Luzon. Sa 45 contingents ngayong taon, tatlong festival ang nagmula sa Luzon at dalawa dito ay mga native Tagalog speaker, ang Antipolo at Lungsod ng San Jose del Monte.
We're so pleased talaga na hindi ganun kadali the logistics and everything to come to Cebu. But still, we have San Jose del Monte, Bulacan to come here to join. Actually, this is so, we're so grateful. Tapos, Antipolo is here and Tabaco Albay. More or less, there was only one yata nung araw, Parañaque, but that was long time ago. And after that, yun pa nagkaroon ng Luzon contingents. Kaya one time, kinoin na namin among the executive committee of the SFI na we are chanting Pit Señor all over the Philippine archipelago kasi we have Luzon, Visayas, and Mindanao.
Matatandaan na sa nagdaang Kasanggayahan National Festival of Festivals, nakamit ng Tanglawan ang pagkilala bilang first runner-up sa unang beses na pagsali nito sa isang national competition.
San Jose Walang pipigil sa iyo.
Sa Sinulog Festival 2025, bit-bit muli ng kabataang San Joseño ang tanglaw ng lungsod upang ipakita ang makasaysayan, makulay at maningning na selebrasyon ng lungsod ng San Jose del Monte.
Ang ating Tanglawan Festival na ipinalabas sa Cebu City ay pagmamahal, no, sa kulturang San Joseño, sa kulturang Bulakenyo. Unang-una, dito pinapakita natin kung ano yung kwentong bayan, kung paano nagsimula ang San Jose del Monte, kung saan nagmula ang pangalan ng ating lungsod ng San Jose del Monte o San Jose ng Kabundukan. So makikita dito sa kwentong ito. Ikalawa, yung ating iconic na lamp, na lampara na naging bahagi ng buhay ng maraming San Joseño, no, sa Sapang Palay nung mga 1960s and 70s na gumagamit sila ng lampara sa bawat tahanan para ilawan ang kanilang mga tahanan. Kaya napaka-iconic ng ating tanglawan na tinatawag natin na pailaw dahil ito dito talaga nagsimula yung buhay, yung pag-asa, yung liwanag ng ating pamilyang San Joseño na ngayon ating ipinapakita sa buong mundo na mula po sa isang relocation site, ngayon po ay isang maningning na lungsod sa pamamagitan ng Tanglawan Festival. We'll also feature the Señor Santo Niño. As you may know, his father is our very own San Jose, Saint Joseph. So dito makikita yung integration ng tatay at anak, no, sa performance.
Masusi ang naging paghahanda at walang kapaguran ng mga kalahok mula sa pinagsama-samang mga cluster ng Tanglawan Festival nitong nagdaang 2024. Sa kanilang rehearsal ilang gabi bago ang araw ng kompetisyon, lumabas ang emosyon ng kabataang dala-dala ang pangalan ng bawat San Joseño sa kanilang pagsayaw. At sa mismong araw ng street dance, taas noong ipinakita ng kabataang San Joseño ang pagkakakilanlan ng lungsod ng San Jose del Monte.
Hindi po siya madali, honestly speaking po, pero dahil po sa passion po namin and sa willingness po namin to represent our city, hindi po namin ininda po yun. Bagkus yung silver lining po natin tinatawag, andun po siya. And then, hindi na rin po namin alam kung ano po yung mangyayari po sa atin ngayon dito, pero gagawin po namin yung best namin para po sa ating city.
Medyo nakakakaba po, pero kaya naman dahil po na-try ko na po siya before. So, i-enjoy ko lang naman din daw po. So, i-enjoy po natin yung buong performance. Ang saya-saya lang po kasi sobrang laki opportunity po na nandito po kaming lahat ngayon.
Itong halos 6 na kilometrong ruta na may pitong stations ang entablado ng 45 contingents mula sa Luzon, Visayas at Mindanao na magtatapos sa Cebu City Sports Center kung saan ay kani-kanilang itatanghal ang mga ritual dance bilang pagpupugay kay Senyor Santo Niño.
Ang mga Cebuano at mga turista, kanya-kanyang labas ng kanilang mga cellphone upang mag-video at magbigay ng suporta sa Tanglawan. Ang mga San Joseño namang nakifiesta sa Sinulog, proud nang makita ang mga kababayang San Joseño sa unang beses na pagtatanghal nito sa Cebu City.
Sobrang, sobrang nakaka-proud from City of San Jose del Monte saka yung Tanglawan. Hindi ko akalain eh. Tignan mo naman, sa dami nyo, nakapunta tayo dito sa Sinulog 2025. First time namin magpunta ng Sinulog. Saan nakaka-proud kasi from San Jose del Monte, nagulat ako, may mga kakilala ako. Tapos nandito rin, proud na Tanglawan tayo.
Malayo man, ipinakita ng mga San Joseño ang buong suporta sa live stream ng Public Information Office na umabot na sa 38.2 thousand views online. Pagdating sa Cebu City Sports Center, sinayaw ng Tanglawan ang ritual dance na alay sa patron nitong si San Jose Manggagawa at sa patron ng Sinulog Festival na si Senyor Santo Niño. Pagsapit ng gabi, kanya-kanyang selfie ang mga turista sa mga dancers kasama ang maliwanag na Tanglawan. Sa awarding ceremony, nakamit ng Tanglawan Festival ang 5th place Best in Musicality sa pagtugtog ng St. Joseph Band at Sapang Palay National High School Drum and Lyre Band at sa pag-awit ng apat na singers ng Tanglawan sa Sinulog.
Actually, this is my first time joining Sinulog and also my first time to make music para sa ganito kalaking event. And especially sa San Jose del Monte na talagang rising city talaga kung tatawagin. Tama ang bansag sa San Jose del Monte. It's a humbling experience kasi at least we might not get the place for the showdown or the street dance. At least na-recognize ng Sinulog yung richness ng music na mayroon sa San Jose del Monte, especially yung theme song ng Tanglawan na talagang tumatak, tumatak sa kanila. And we're very proud, lalo na yung mga dancers and yung singers na kumanta nun na kasama ko. Sila Mabel, sila Sharaim, tsaka si Kirby. We are so proud na naipakita namin sa buong Cebu at sa buong Pilipinas, maybe sa buong mundo, ang ganda ng Tanglawan Festival through our music.
We are so happy and grateful for the experience for the Sinulog Festival. Our main objective is to Let the whole world know about our Tanglawan Festival, and I'm very sure we were very able and we were very successful in sharing our Tanglawan Festival to the rest of the world. Alam niyo naman, hindi ganun kadali yung dalhin ang isang delegasyon sa isang malayong lugar. And to think we have almost 300 performers, kaya hindi lang yung biyahe, maging yung artistic and production side nito, maraming aspect ang dapat i-ready. Kaya nung nadala natin ito dito is I really felt accomplished na bilang tourism officer natin.
Naging makasaysayan ang pagbabahagi ng kultura ng lungsod ng San Jose del Monte sa pagsindi ng Tanglawan sa Cebu City.
Ang pagpapailaw ng Tanglawan dito ay sumisimbolo sa pagkakaisa ng lungsod at pagkakaisa ng mamamayang Pilipino mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mula dito sa Cebu City para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.
Thank you for watching. Para sa mga napapanahong balita at impormasyon, tumutok lang sa City of San Jose del Monte Public Information Office Facebook page at iba pang social media pages ng city government. Para naman maging updated sa mga aktibidad ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, i-follow lang ang kanilang official Facebook pages, TikTok at YouTube accounts. Check nyo na rin ang ating website, csjdm.gov.ph. At syempre, huwag kalimutang mag-like, comment at share ng ating mga contents. Maraming salamat, ARyaSanJoseño!